So si Jenn, bali magkasama rin kami ng Backrider. So wala na kami talagang hiya with each other. Alam na namin yung strengths and weaknesses namin during love scenes. And nagustuhan ko dito is, ngayon na nakasama uli si Jenn is parang nag-upgrade yung ano niya, yung skills niya, na, lalo niya na ma-master yung love scene. Kaya ano yun eh, alam mo yun, as a professional actor na partner niya, worried ako dun sa iba.
Oo.
Kasi nako-conscious din ako magpigil or hindi madala dahil magaling na si Jenn talaga ngayon.
Magaling na siyang umarte, ano?
Oo, magaling na, magaling na.
Oo, alam mo si Jenn parang, ano siya eh, anong tawag dito? Parang she really take her image lightly. But her devotion to her craft is talagang iba.
Iba. Iba.
Ano talaga, focus talaga, hindi ba?
Yes, yun yung hindi nalalaman ng karamihan na lagi, yeah, kasi nga, syempre, tama yung sabi Mami Ray, sa social media, she's like, oh, eto ako, sexy ako, kaya ko maghubad, ganito, ganyan.
Oo.
Pero yung craft niya sa acting and sa love scenes, lalo na as a sexy actress, iba. Iba siya.
Hindi ka ba nagugulat sa pagiging palaban ni Jenn sa mga love scene? Parang sinabi niya rin na wala naman siyang restrictions eh. Masyado. Wala siyang restriction masyado. Basta nandoon pa rin yung plaster. Pero ikaw ba?
Nagugulat pa rin ako at times, di ba? Dahil meron siyang mga ginagawa na yung hindi mo maiisip na kaya niya palang gawin. Ganun. Tapos minsan naman, nag-aan naman siya ng permission, like, oh sorry ah, medyo ano, ako naman yung term niya, ako mangre-rape sa'yo, <laughs> ganun. Nagloloko siya.
Ganon.
Oo, naloloko siya na ganun sa akin.
So naano ka
<laughs>